Mr. Secretary, a couple of days ago, in the last hearing when you were here, we somehow settled the issue that restitution is not a requisite for an applicant to the WPP. Is that correct?
It's not in the law. But sa akin ko kasi, hindi lang po batas na nagdidictate dito. It's also what is morally right, what is expected of us. Yung
Ayun, mga kaboses, mga kababayan, it's not in the law. <laughs> Medyo nalilito kasi ang taong bayan, ano po, kung ano ba talaga yung susundin. Susunod ba tayo sa batas o gagawa tayo <laughs> ng sarili nating batas? Ano po, base po sa atin pong kagustuhan, mga kaboses, mga kababayan. Ito pong video na ito, ano po, dito po sa video ng ABS-CBN News, ito po bibigyan po natin ngayon, mga kaboses, mga kababayan, ng reaksyon, ano po. At magre-react po tayo sa video na ito. Ayon po dito, Marcoleta Remulla fight over restitution in DPWH anomalies. Ano po ba itong restitution? Ano po? Mamaya po ay malalaman po natin sa flow po ng video na ito. But ito pong restitution, simple lamang po. No, ito pong restitution ay ang pagsasauli po, mga kaboses, mga kababayan, ng hindi po sa inyo. Ano po? For example na lang, ha? Kasi ang sa side ni Remulla, mga kaboses, mga kababayan, ay bago po maging witness, no, o ma-belong, mga kabos, o ma-approve, no, sa Witness Protection Program po ng Department of Justice ng ating gobyerno, mga kabos, mga kababayan. So gusto po mag-witness ay kailangan po raw muna na isauli yung mga nakaw na yaman. And wala po ito sa batas. Ito po yung pilit po na sinasabi ni Senator Rodante Marcoleta. Ano po, mga kaboses, mga kababayan. Itatry po natin ngayon na igawan po ng reaction, no? Both sides po, mga kaboses, mga kababayan, ni Remulla at ni Senator Rodante Marcoleta. Ano po, mga kaboses, mga kababayan. Kasi ako po hindi po abogado, ano po. <laughs> At nagba-vlog po tayo at nagkakandak po tayo ng research, mga kaboses, mga kababayan, regarding dito. Sa Witness Protection Program po, RA 6981, ano po, mga kaboses, mga kababayan, ginamit ho rito ang restitution. Ano po? Ngunit sa ibang konteksto po, mga kaboses, mga kababayan, hindi po tungkol sa ninakaw, mga kaboses, mga kababayan, yung laman po ng restitution context doon po sa Witness Protection Program, kundi tungkol ho sa ginastos po, mga kaboses, mga kababayan, ng gobyerno para sa maling saksi. If ever mali po yung, I mean, kung nagsisinungaling po o na-disqualify po yung saksi, kailangan niya pong isauli yung or i-restitute, mga kaboses, mga kababayan, restitution ang lahat po ng nagastos ng Estado sa proteksyon niya. Ano po, mga kaboses, mga kababayan? Yan po yung nasa laman ng WPP.
RA 6981. Ano po, mga kaboses, iba po sa gusto mangyari ni DOJ Secretary Boying Remulla, mga kaboses, mga kababayan. Kasi gusto nga niya na isauli muna yung pera ho ng taong bayan bago po ma-cover ano po sa Witness Protection Program. Magiging qualified ka na maging witness, state witness, mga kaboses, mga kababayan, kung isasauli mo muna yung nung pera na ninakaw mo. Ano po, mga kaboses, mga kababayan. So, yan po ang atin pong tatalakayin. Pero pareho lamang po yung prinsipyo. Ano po ha? Ibalik kung ano ang hindi sa iyo o kung saan hindi ka karapat-dapat. Ano po, mga kaboses, mga kababayan. So, pakinggan po muna natin ito pong bangayang ito, mga kaboses, mga kababayan, kung ano ba talaga itong side ni Senator Rodante Marcoleta.
Yan po kasi hindi, kahit hindi nilagay sa batas, mga given po yan sa ating lipunan.
What do you mean by that, Mr. Secretary?
Kasi wala nga sa batas yung ano, yung requirements for admission to the witness protection.
Wala nga sa batas. Then, ano ilalagay mo sa batas?
Ang restitution is not part of it.
Yes, it is not.
Oh, pero hindi ho nangangahulugan na hindi namin pwede i-lay out yan depending on the case.
Mr. Secretary, I am still in the stage where a particular applicant wishes to apply under that program. And there is a process. In the process, restitution is not one of the requisites. That correct?
Opo, pero if it's in terms of this case being a financial crime, sir, this is a crime against the financial status of the Filipino people, of the Philippine Republic.
Hindi, teka muna, teka muna. Mr. Secretary,
I think that it's just right that we ask.
Mr. Secretary, are you amending the provision of the law?
No, sir. No, sir.
Ayun, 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 ayun. So ang ipinaglalaban po ni Senator Rodante Marcoleta is yung existing laws. Ano po? Pero ito pong si Boying Remulla, mga kaboses, mga kababayan, eh meron po siyang sarili po niyang pananaw, ano po, or principle, mga kaboses, mga kababayan. So pakinggan po natin.
But that is how we run the witness protection program.
As a lawyer, Mr. Secretary, may I ask you, in a criminal prosecution, the civil liability is impliedly instituted. Is that correct?
Of course.
Kaya nga eh, hindi naman nangangahulugan kung sakasakali na natapos na yung criminal prosecution, kapag ka nakita na mayroong criminal liability yung tao, because it is impliedly implied, doon lang magkakaroon ng restitution.
Ayan.
It will come after. Paano mo sasabihin na magre-restitute ang isang tao? Meron na bang findings kung magkano i-restitute on how it can be restituted? Nag-a-apply pa lang eh. Huwag po ninyong babaguhin ang requisite ng batas, Mr.
Ayun.
Secretary. I thought nung dumating ka dito, nagkaintindihan na tayo eh. Kaya nabablar ang proceedings natin eh. Kaya nga kinote ni, siguro, ang chairman kanina, gusto kong ituloy ito, sinabi niya, nagpa-interview siya, na goodwill and sincerity should be should be done para itest. Pwede ba yung ganito?
Ayan.
I respect your opinion, sir, but that is how.
It is not my opinion, it is in the law, Mr. Secretary.
Yes, sir. Yes, sir. But I am operating.
And the arbiter is the law.
Sir, can I speak, sir? May I speak, sir?
Kindly
Yes, you are
I'm
allow
speaking.
operating from the vantage point of the reason behind the law, sir.
Senator Marcoleta, kindly allow the resource person.
What is the reason behind the law? So that we can get justice, and justice can only be attained if there is restitution. So that is the principle behind all of these things that we are talking about now.
Mr. Secretary, restitution will come after. It cannot
Ayun.
Sir, it can come before or after, sir.
come before.
It can come before or after.
You cite the law that it come before. Wala nga po sa batas eh. Huwag po ninyo babaguhin ang batas, Mr.
Sir, we are
Ayan.
Secretary.
operating on a unique set of facts, and we are, all of these matters are being evaluated because the gravity of this financial crime cannot be underestimated, and that the more assets that we're able to preserve at the outset, the better for our country, sir.
Mr. Secretary, I'm very sorry for such a reasoning like that. Alam mo, nakikinig ang
Ayan.
I'm very sorry, sir.
buong bansa.
Also, sir, I'm very sorry too if you do not agree with me. But I respect your opinion, sir, and we will carry out our job as we deem fit, as we see that the country needs.
Mr. Chair, I said I am not expressing an opinion here. I am articulating the provision
Ayun mga kaboses, mga kababayan, no? Sobrang init po talaga ng kanila pong diskusyon. Ano po? Kayo ba mga kaboses, mga kababayan, ano ba yung gusto ninyo? Ha? Pagbayarin muna, yun hong hindi naman din po sinabi ng batas ano po na pinagbabawal siya. Ano po mga kaboses, mga kababayan, na yun pong sinabi ni Secretary Boying Remulla. If sincere yung tao, eh isauli niya muna yung kanyang ninakaw. Ano po mga kaboses, mga kababayan. Siguro yung concern rin po ni Senator Rodante Marcoleta, baka may siguro sa tingin ko lang mga kaboses, mga kababayan, kasi kailangan po talaga natin i-exercise pa rin yung batas regardless mga kaboses. Ano po? Kaya nga po yung sinabi mga kaboses, kaya po meron po tayong batas, yun po sinabi ni Senator Rodante Marcoleta na arbiter natin yan. Ano po yung batas? Ano po? Kung meron po tayong mga question at paano po natin patatakbuhin yung proseso mga kaboses, mga kababayan, eh magbabase tayo doon sa batas. Hindi naman tayo pwede, ha? No one is above the law eh. Ano po mga kaboses, mga kababayan? Hindi po tayo pwedeng maging mas mataas pa doon sa batas. Ano po mga kaboses? Yan po yung pagkakaalam po natin ha, bilang Pilipino po. Mga kaboses, mga kababayan. May point naman po itong si Senator Rodante Marcoleta.
Ano po, kasi yung problema kasi po, kasi kapag medyo feeling po natin, ano po, mga kabos, mga kababayan, tama po yung prinsipyo natin. Minsan hindi rin po pwede na lalagpas po tayo doon sa batas. Kailangan po natin maging mapanuri at kailangan po natin na maging sumunod pa rin, mga kaboses, mga kababayan. Sumunod pa rin tayo sa batas. Kahit na po ay labag po sa ating kagustuhan, but kailangan po natin pumasok, no? At lahat ng proseso ay dadaan po, mga kaboses, mga kababayan, sa atin pong batas. Ano po? Yan po yung punto ni Senator Rodante Marcoleta. Kasi gusto ngayon ng Senate, mga kaboses, mga kababayan, na madaliin yung proseso. Ano po? If sa takbo po ng ngayon po ipatatakbuhin na po sana, mga kaboses, mga kababayan, kasi yung concern po ng Senate, yes, siguro willing si Alcantara, mga kaboses, mga kababayan, na magbigay siya, ano po, ng o magbayad, mga kaboses, mga kababayan. Ano ba yung pabor na gusto po ng Department of Justice, ano po, para mapasok po sa Witness Protection Program. But how about those contractors, mga kaboses, mga kababayan, na wala pong enough money, ano po, na gusto rin po nilang maging witness. At yun nga, ano po, yung amount po na ninakaw, mga kaboses, mga kababayan, if ever po yung mga alleged na mga ninakaw, eh allegedly napupunta na sa ibang mga kongresista, which is sana po maging, sana po ito pong pamilya rin po na Discaya ay iimbestigahan rin, mga kaboses, mga kababayan, at gawin rin pong ipasok rin po sa Witness Protection Program. Regardless, mga kaboses, mga kababayan, kung kaya niya bang bayarin ngayon or sa ano na, no, sa after na, mga kaboses, mga kababayan. Kasi kung yung gusto natin dito is yung justice, no? At mapadali, mga kaboses, mga kababayan, yun pong justice nito, mga kaboses. Ano yung pinag-ugatan, di ba? Sinabi ni Presidente Marcos, mga kaboses, mga kababayan, na kailangan talaga na may managot. Mahiya naman kayo. Ano po, yung SOP, kickback. So kailangan po muna natin ngayong ma-establish iyon. Ha? Bago po tayo pumunta o humunta sa singilan. Ano po, mga kaboses, mga kababayan. Siguro yan po yung gusto, no, ni Senator Rodante Marcoleta. Kasi para kasing kinakatigan ngayon ng atin pong gobyerno, mga kaboses, mga kababayan, yung statement ni Bryce Hernandez, ni Alcantara, mga kaboses, mga kababayan, yung mga sinabi lamang po nilang involved, ano po, mga kaboses, mga kababayan, na hindi po kasali doon, yun pong mga binanggit ng mga pamilyang ng mag-asawang Discaya. Ano po? So, katanungan ngayon ng taong bayan, hindi ba valid rin yung statement ng pamilyang Discaya na posible andun si Romualdez. Anyway, si Zaldy Co, sinabi naman rin niya ni Alcantara eh. Ano po, mga kabos, mga kababayan, kanina sa hearing. Paano naman po sila Speaker Martin Romualdez sa sinabi po ng pamilyang Discaya, ng mag-asawang Discaya ho pala. Ano po, mga kabos, mga kababayan, mahirap po kasi na hindi po natin, no? Hindi po natin pakikinggan ang side rin po ng mag-asawang Discaya. Well, kung ganito ang mangyayari, mga kabos, mga kababayan, edi sana willing rin to pay. Ano po, ito yung mga requirements sa mga aplikante po ng Witness Protection Program. Ano po, mga kabos, sana po willing to pay itong yung mga Discaya at kung sino pa po yung mga gustong pumasok sa Witness Protection Program, no? Willing sila na magbayad, mga kaboses, mga kababayan, ng kung ano man pong halaga. Ang problema kasi dito, baka po sakyan rin po, ano po? Sabayan rin po ng malalaking mga negosyante, mga kaboses, mga kababayan. Eh, sasagutin ba mamaya yung pera? Ano po, mga kaboses, mga kababayan? Ito po yung mga tinitingnan natin ngayon na mga anggulo. So, both sides, may purpose, may prinsipyo, pero si Senator Rodante Marcoleta, eh, malinaw po sa kanyang mga sinasabi, mga kaboses, mga kababayan, na kailangan natin sumunod sa batas. No one is above the law. Hindi po tayo pwede maggawa ng sarili nating batas, mga kaboses, mga kababayan, lalo na sa usapin, ano po, ng due process.
Of law. You do not change the provision of law, Mr.
Ayan.
Secretary. You may be disbarred from doing this.
Disbar.
Then, it's your opinion, sir. It's your option, sir.
Ayan, madidisbar ka talaga dyan. Ano po?
Sinabi ko na nga, hindi ko opinion ito. I am articulating the provision of law.
Then it's your option, sir. It is what you wish to happen.
Option.
That you
So alam niya, mga kabos, mga kababayan, na hindi ano no, hindi yun opinion. Aware po siya, mga kabos, mga kababayan, na hindi opinion lang po yun ni Senator Rodante Marcoleta.
You may proceed with what you wish.
Ikaw ang nagbibigay ng opinion, nilalagay mo yung restitution to test the goodwill of a possible applicant. It is not in the law. Unless you are able to point out the provision of law that it come before. Hindi ganun eh.
Ayan.
Sabi mo na nga, and we admitted, impliedly instituted ang civil liability, but this will come eventually after the court has pronounced kung magkano ang ibabalik niya kung meron man.
Ayan.
Not before. Thank you, Mr. Chair.
Ayun. Ayun, mga kaboses, mga kababayan. Ano po, narinig niyo po ha, yung mainit po na talakayan at banggaan. Kayo po ngayon, mga kaboses, mga kababayan, ano po yung reaksyon ninyo, opinion at suggestion regarding po sa napag-usapan po natin na issue?
Restitution, mga kaboses, or sa tingin ninyo, before or after yung restitution? Ano po, mga kaboses, mga kababayan? React po kayo sa baba. Please comment po kayo sa baba, mga kaboses, mga kababayan. Hit the subscribe button and click the notification bell para notified po kayo sa lahat po natin ng mga uploads, mga kaboses, mga kababayan, dito po sa ating YouTube channel sa Standpoint, mga kaboses. God bless po sa inyong lahat. At ako po si Kaboses Wins. Kayo po'y nanonood at nakikinig dito sa Standpoint. Thank you.